Isa pong luxury car ang tumumbok sa isa pang kotse sa EDSA Pioneer sa Mandaluyong City. Sa lakas ng pagkakabangga, tumalsik na mahigit dalawampung metro ang kotse. Darito ang report ni Jay Sabale.
Nayupi na parang lata ang kotseng ito matapos tumalsik na mahigit dalawampung metro at wasakin ang bakal na fence ng M M D A at lumanding sa sidewalk. Nagkalat pa nga sa semento ang tumagas na gasolina ng sasakyan. Nangyari ang aksidente sa EDSA Pioneer northbound, Mandaluyong, pasado alas dos ng madaling araw. Ayon sa driver ng kotse na si Kenneth Espiritu, inilagan niya ang truck na nag-swerve.
Kasi nasa kalahati na yung yung nung yung malaking truck. Oh. Biglang kumakalog kumanan.
Oo.
Kaya ako naitabi ko.
Oo.
Eh not knowing na meron ding incoming. Kaya yun na, yun na lang yung naalala ko.
Natumbok ng isang luxury car ang likod ng sasakyan ni Espiritu kaya ito ay tuluyang tumalsik sa sidewalk. Wasak ang harapan ng luxury car at basag din ang windshield. Bahagyang nasaktan ng driver ng luxury car pati na rin ang pasahero ni Espiritu. Tumangging pangalanan ng kanyang abogado ang may-ari ng luxury car.
Uh, my client's in the hospital, um, is being checked for his condition. I think also the female occupant of the other car in the hospital. Um, so far, uh, things have been settled amicably.
Nagkaayos man ang dalawa, meron pa rin silang pananagutan sa nasirang see-through fence ng M M D A.
Kung mayroon man reklamo ang M M D A laban sa kanila, pwede rin laman i-settled. Uh, pwede po sila kasuhan ng reckless imprudence ng M M D A regarding doon sa property na damage nila.
Para sa Unang Balita, Jay Sabale reporting.